Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi namin sa inyo. Huwag ka nang mahiyahan. Okay lang naman kay tita na dito tayo tumira sa bahay niya eh. Mabait naman yun. Malambing na pagkukumbinsi ni Ella sa kanyang mister na si Alan. Nakakahiya pa rin, Han. Hindi ba mas okay pa rin kung nakabukod na tayo dahil mag-asawa na tayo? Sagot naman ni Alan sa misis. Sige na kasi, Han. Tsaka na natin isipin yung pagbukod na yan kapag kaya na talaga natin. Pagdadahilan pa ni Ella, tsaka ito yumakap sa nakahigang asawa. Pero ang totoo niyan ay ayaw munang umalis talaga ni Ella sa poder ng kanyang tita Lorna. Dahil kahit papaano ay gusto man lang sana niyang bumawi sa kabutihan ng ginang. Simula't bata kasi si Ella ay ito na ang tumaguyod sa lahat ng pangangailangan niya. Ito ang nagsilbing magulang niya simula noon. Maaga kasing nawalay si Ella sa magulang dahil sa isang aksidente. Kaya simula noon ay si Lorna na ang kumupkop sa anak ng kanyang kapatid at ito na rin ang nagpaaral sa dalaga hanggang sa makatapos to. Sa edad na kwarenta ay hindi na nakapag-asawa pa si Lorna. Tumanda itong dalaga. Ilang taon din kasi itong nakipagsapalaran sa ibang bansa para lamang makapag-ipon. Naging busy si Lorna bilang O F W kaya nawala sa isipan niya ang maghanap ng lalaking makasama niya sa buhay. Nito niya lang napagtanto sa sarili na parang may kulang sa buhay niya. Oo, at naroon ang pamangkin niyang si Ella, na tanging kasama niya sa bahay na pinundar niya. Pero parang may iba pa siyang hinahanap sa sarili na hindi siya sigurado kung ano. Hanggang sa araw nga na dumating sa bahay niya ang asawa ng kanyang pamangkin na si Alan. Unang tapak pa lang nito sa kanyang pamamahay ay tila natulala na ang ginang sa kakisigan ng katawan nito. Maskulado to at matangkad. At ang muka ay di mapagkakailang gwapo.
Nang araw na yun ay unang beses na natakam si Lorna sa isang lalaki. Simula noon, lagi nang pinagmamasdan ng ginang si Alan ng palihim. Pero ang hindi alam ni Lorna ay alam ni Alan na gusto siya nitong makalaro ng apoy sa kama. Nakumpirma niya to ng isang araw ay nagpang-abot sila ng ginang sa banyo. Mag-aalas sais ng umaga noon at tulog pa ang misis niya. Maagang gumising noon si Alan dahil balak sana nitong bumili ng pandesal para sa asawa. Nang madaanan niyang bukas ang ilaw ng banyo at nakaawang ng kaunti ang pinto nito. Isasara niya sana to nang marinig niya ang pigil na boses ni Lorna habang binabanggit ang kanyang pangalan. Bahagyang dumungaw si Alan sa pinto nang masaksihan niya ang lahat. Nakapikit ang ginang habang abala sa pagtugon sa pangangailangan nito bilang babae. Nasilayan ni Alan ang lahat kay Lorna. Hindi niya akalain na sa edad ng ginang ay mayroon pa pala itong tinatagong ganda ng katawan. Kwarenta na si Lorna, pero para kay Alan ay para lang itong nasa edad twenty-nine sa kinis at puti na kanyang nasilayan. Natural din ang magandang korte ng katawan nito. Parang lalagnatin si Alan ng mga oras na yun. Parang gusto niyang humakbang patungo rito. Ngunit bigla rin siyang nahimasmasan nang maalala ang misis niyang si Ella. Pumihit patalikod si Alan at aalis na sana nang marinig niya ang boses ni Lorna mula sa kanyang likuran. Alan? Kanina ka pa ba dyan? Tanong ng ginang sa kanya. Kinabahan naman si Alan. Bigla niya kasing naisip na baka nahuli siya nito na nakadungaw kanina sa may pintuan. Ah eh, ngayon-ngayon lang ho tita, pagsisinungaling nito. Unti-unting narinig ni Alan ang paghakbang ng ginang palapit sa kanya, hanggang sa tuluyan nitong bumungad sa kanyang harapan. Nakatapis lamang ito ng tuwalya, kaya lalong naging malinaw sa kanya ang malaporsilanang kutis ng ginang. Lalong kinabahan si Alan at tila tinupok siya ng kakaibang apoy. Lumapit ng maigi ang ginang sa kanya at bumulong to.
Alam kong nahuli mo ko, Alan. Nakakaakit na bulong ng ginang. Napalunok naman si Alan. Hindi niya alam ang isasagot ng mga oras na yun. Masyadong matindi ang nabubuong tensyon sa pagitan nila ng ginang. Alam mo, iho, mahirap pala ng walang asawa, no? Parang palaging may kulang. Ni walang kayakap sa pagtulog. At isa pa, hindi ko mapigilang isipin ka talaga tuwing gabi. Na ikaw, yung nagpapakasawa sa akin magdamag. Na ikaw yung kayakap ko pagkatapos. Halos pabulong na saad pa ng ginang sa malambing na tono. Dito naikwento pa ni Lorna kay Alan kung bakit hindi na siya nakapag-asawa pa. Na naging abala siya sa pag-iipon ng pera bilang O F W. Meron din daw siyang nakarelasyon noon sa Dubai. Pero iniwan niya raw to dahil inuubos daw nito ang pera niya sa kasino. Kaya naman simula noon ay ang pagtatrabaho na lang ang inatupag niya dahil nawala na raw to ng gana sa mga lalaki. Pero nagbago ang lahat ng yun nang tumira si Alan sa bahay niya. Inamin ng ginang na habang tumatagal ay lalong nagiging malalim ang pagtingin niya rito. At kung maaari daw, ay gusto niya itong makasalo sa kama. Nagulat si Alan sa mga pag-amin ng ginang. Noon pa man ay napansin na niya ang mga makahulugang tingin nito sa kanya. Pero hindi niya ito binigyan ng kahulugan dahil sa tita nga siya ng kanyang misis. Muling lumapit si Lorna kay Alan. Muling bumulong to na halos magdikit na ang labi nito sa kanyang tenga. Wala naman sigurong masama kung magkakagusto ako sa'yo, di ba, iho? Hmm, kung gusto mo, puntahan mo ako minsan sa kwarto. Sana naman eh, matulungan mo ako sa lungkot na nadarama ko ngayon. Malumanay na saad pa ng ginang. Uh, uh, opo, uh, di bale pag may pagkakataon po tayo, baka pwede nating gawin. Wala naman sa sariling sagot ni Alan na hindi makatingin ng diretso kay Lorna ng oras na yun. Nahihiya at naiilang pa siya dahil sa mga sinabi nito at pag-amin ng nararamdaman sa kanya. Namalayan na lamang ni Alan ang malambing at masuyong halik ng ginang sa kanyang labi. Nagulat man ay tumugon na rin si Alan. Aminado siyang siya man ay nagkaroon ng pagkatakam kay Lorna simula nang maaktuhan niya to kanina sa loob ng banyo.
Unti-unting nalaglag sa sahig ang tuwalya ng ginang na lalong nagpabugso sa damdamin ng lalaki. Alam niyang sa oras na yon ay pwedeng may mamagitan sa kanila ng ginang. Unti-unting umilalim ang haplos ni Lorna sa shorts ni Alan. Kita niyang napakagat-labi ito ng tuluyang maabot nito ang gusto. Nabigla si Alan sa ginawa ng ginang. Natakot to dahil baka magising ang misis niya at maaktuhan sila sa ganong sitwasyon. Ah, uh, ano ho kasi? Pagising na si Ella? Siguro, sa susunod na lang, Lorna. Kinakabang sagot nito habang kinukubli sa kanyang mga kamay ang umbok sa kanyang shorts. Napangiti na lang si Lorna. Sa isip niya ay nadala ng husto ang lalaki sa kapilihan niya. Parang natataranta kasi si Alan. Naglalaban ang uhaw at takot nito sa mga nangyayari. Ah, uh, sige iho. Basta kung may pagkakataon ka, puntahan mo ko. Nasa kwarto lang ako. Saad ni Lorna bago itapis muli ang kanyang tuwalya. Nakahinga ng matiwasay si Alan. Para siyang sasabog ng mga oras na yun. Isang buwan pa lang siyang kasal pero mukhang malalagay sa peligro ang pagiging tapat niya sa asawa. Ganun pa man, may halong awa ang kanyang nararamdaman nang maikwento ng ginang kung gaano katamlay ang buhay pag-ibig nito. Hindi niya rin to masisisi kung maghanap to ng aliw sa iba. Lalo na sa kanya, na habulin talaga ng may edad na babae simula pa noong binata siya. Tuluyang umalis sa kanyang harapan si Lorna. Ngunit ang nakakaakit na imahe nito ay hindi mawala sa kanyang isipan. Ilang araw ang lumipas. At ilang araw na rin hindi makatulog ng maayos si Alan. Ginugulo pa rin siya ng kanyang pagkatao. Gusto niyang puntahan sa kwarto si Lorna, ngunit nasa tabi niya lagi at nakayakap sa kanya ang misis tuwing gabi. Gwardiya siya sa umaga at asawa naman sa gabi. Diyan umiikot ang buhay ni Alan. Kaya mahirap siyang makatsyempo o makapuslit ng ilang sandali sa asawa. Samantala, si Ella naman ay hindi muna nagtrabaho. Kahit papaano ay nandyan pa naman ang tita niya ang inaasahan niya kapag siya ay may pangangailangan. Kahit pa nag-asawa na siya, ay hindi pa rin siya inuobliga ni Lorna na magtrabaho.
Nga pala, Han, Sunday bukas, maaga kang gumising, magsisimba tayo. Paalala ni Ella sa asawang papikit na sa oras na yon. Mag-aalas diyes na kasi ng gabi. At isa pa, ay nakatatlo na sila ni Ella sa kama. Kaya naman labis na pagod ang natamo ni Alan sa misis. Sige, Han. Matipid na sagot ni Alan. Hanggang sa di nito namalayan na nakatulog na pala to. Kinabukasan, alas sais pa lang, ay gising na si Ella. Nakaligo na rin to at nakapagbihis. Han, gising na. Magsisimba pa tayo, sabi nito. Sa susunod na ako, Han. Masakit talaga ulo ko eh. Pagdadahilan naman ni Alan sa asawa. Pero sa isip niya ay pagkakataon niya na to para maiwan silang dalawa ni Lorna sa bahay. Ito na yung pagkakataon niya para kausapin ang ginang. Sige, Han. Uminom ka ng gamot dyan, ha? Aalis na ako. Bilin ni Ella sa mister. Nang makaalis to, makalipas ang labing limang minutos ay agad kumilos si Alan. Kinatok niya sa kwarto si Lorna. Tita, pwede ba tayo mag-usap? Mahinang sigaw ni Alan sa labas ng pintuan. Saglit lang, iho, ha? Magbibihis lang ako. Sagot naman ng ginang mula sa loob. Bagong ligo kasi si Lorna ng oras na yun. Hindi naman nagtagal ay pinagbuksan na siya nito ng pinto. So, nakapag-isip ka na ba, iho? Bungad ng ginang nang buksan nito ang pintuan ng kwarto. Alam ko hong mali to pero ilang araw na po akong nagtitiis. Hindi po ako makatulog pag naiisip ko yung nangyari sa atin. Saad ni Alan. Ano ka ba, iho? Okay lang yan. Hindi naman malalaman ni Ella kung walang magsasabi, di ba? Tsaka, wag na lang rin natin ipaalam sa kanya para hindi na rin siya madamay pa. Saad ni Lorna. Halika nga dito. Pumasok ka na muna dito sa loob. Dito na lang tayo mag-usap. Hinila ni Lorna si Alan sa loob ng kanyang silid, tsaka nilock ang pintuan. Yumakap agad si Lorna kay Alan at imbis na mag-usap sila, ay iba ang kanilang ginawa. Malambing na humalik si Lorna sa labi ni Alan. Sa simula ay hindi gumanti ang lalaki, pero nang tumagal ay kusa na rin tong tumugon.
Tumatak na lang sa isipan ni Alan ang salitang, "Bahala na." Hinila ni Alan ang ginang papunta sa kama. Sa sobrang gigil niya sa babae, ay nasira pa niya ang damit nito. Para silang bagong kasal ng mga oras na yon. Marahas ang bawat kilos hanggang sa tuluyang ibukas ni Lorna ang mga binti para kay Alan. Nagkangitian muna sila ng ilang segundo hanggang sa tuluyang gawin nila ang tinatawag na bawal. Halos maluha naman si Lorna. Hindi niya akalaing maiibsan na sa wakas ang kanyang pangangailangan na matagal nang pinagkait sa kanya ng panahon. Hindi maiwasang pumako ang kanyang makukuha sa likuran ng lalaking nagbibigay sa kanya ngayon ng kakaibang saya. Samantala, hindi alam ni Alan kung bakit ibang-iba siya kay Lorna pagdating sa kama kumpara sa asawa niya. Hindi siya ganito sa misis niya. Pagdating kasi kay Lorna ay tumataas ang lebel ng pagiging lalaki niya. Ilang oras din bago narating ng dalawa ang rurok. Magkayakap silang dalawa habang nakahiga nang biglang magsalita si Lorna. Grabe ka pala, iho. Pilyang sambit ni Lorna. Ano kaya kung isumbong kita kay Ella? Hmm, siguro wag mo nang balakin na itigil ang nasimulan natin. Kung ayaw mong sabihin ko sa kanya ang lahat. <laughs> Wika ni Lorna sabay ngiti ng pagkatamis-tamis. Lutang pa ang isipan ni Alan ng mga oras na yun, kaya hindi siya nakasagot. Basta ang alam lang niya ay mukhang napadpad siya sa lugar na hindi dapat. Hanggang dito na lang po ang ating istorya. At salamat sa pakikinig.